Tayo ngayon na nananaid, ano. Sila hayahay sa pangunguha. Pero dapat talaga tinulugan na to, ano, di ba? Patawa-tawa lang yung mga naroon sa labas. Ang dumali niyan yung mga nasa labas eh. Oo, yung mga na doon. Di ba nakikita niyo itong side na ito? Ito marami rin bunga. Wala na. Ninakaw talaga. Yan ang problema dito. Yan, ubos din, oh. Mga tangkay na lang ang kinuha nila, itinira. Ito yung mabababa rin to. Wala na rin, oh. Inuubos din. Kaya wala. Kundi panibagong araw, panibagong vlog ulit.
Daddy Om.
Umaga sa inyong lahat at may malungkot na pangyayari at naunahan kami na magnanakaw.
Ay, pati ito, dami pa.
Ang dami ko pa naman kasama mga kiyat. Ayan, oh, inubos na magnanakaw lahat.
Hilaw. Maraming hilaw nilaglag.
Ayan, oh. Talagang kinuha nila. Kahapon to dinali kasi kahapon November 1. Ayan, dami ko pa naman na mga ngakyat, oh.
Kunin mo yung bayong nakuha, akyatin ko ng kapiraso dyan.
Anong bayong?
Ayun, oh, akitin mo na yun, oh. Wala na.
Anong bayong?
Ayun oh. Ayun oh.
May laman yun. Ito, yan ang. Isalin mo muna yan.
Hindi.
Oo, may kakahon naman doon. Sayang ano. Ah, nakakapang lumo ubos, oh. Ito, hitik yan.
Iba-vlog ka po pala ulit.
Ali, ay, ayan. Kaya ka sumama, manlilimot. Ayan, sawa ka sa panlilimot. Binanata nila kahapon yan. Ako, hindi, naroon ang lubid. Ayan, may kon dyan. Tayo ngayon na nananaid, ano. Sila hayahay sa pangunguha. Pero dapat talaga tinulugan na to, ano, di ba? Hayaan mo sa susunod.
Patawa-tawa lang yung mga naroon sa labas. Ang dumali niyan yung mga nasa labas eh. Oo, yung mga na doon. Ha? Oh, patawa-tawa yung mga yan. Alam nila na sayang, nagsama pa naman ng magaling umakyat oh. Wala.
Kapasag unggoy yan.
Ay, kung nakita mo kung gaano kabunga yan, manghihinayang ka. Ayan oh, kita mo tira-tirahan halos ka.
Ilang puno din po ito.
Ang dami yan, isa. Yan, may bunga rin yan. To. Doon na marami lalo. Kaya nga hinawang ko yun eh.
Tira na lang kay Tres.
<laughs>
Tira na lang sa'yo.
Tama mo, para magaling umakyat.
Tira na lang kay Tres.
Isang bata dyan ha. Nag-agahan ka na?
Sawa ko na kumain.
Di ba nakikita niyo itong side na ito? Ito marami rin bunga. Wala na. Ninakaw talaga. Yan ang problema dito. Yan, ubos din oh. Mga tangkay na lang ang kinuha nila, itinira. Wala na oh.
Ito yung mabababa rin to. Wala na rin, oh. Inubos din. Kaya wala. Kundi tumawag ako kay Kautol at sabihin kasi hindi nila alam kasi dito sila magko-content eh. Wala tayong magagawa dahil nanakaw. May dala pa naman kami mga ano, kasi ngayon nga schedule na kukunin. Ayan, dala namin karton. Yan oh. Yan, may dala kami karton, oh. Yan. Dito namin sana ilalagay. Yan. Kaya ang dinatnan, wala. Malungkot. Malungkot ang sinapit. Na talaga magagawa. Yan talaga. Okay na, kundi uuwi na kami. Ano, babalik na tayo. Kahapon niya binira.
Ito, silip. May hilaw-hilaw pa. Iwan yung iba.
Iwan na lang yung hilaw, maasim yan. Piliin yung mga iba yan, bulok na yan.
Ganito karaming laglag.
Eh, pandalasan, siyempre.
Siyempre, lalo na yung bunga nun.
Bali, uwi na kami, luhaan. Ay, dito rin sila dumaan, ano? Yan, paldak eh, oh. Di ba? Dito rin dumaan, oh.
Oo.
Dito rin. Dito rin dumaan yung mga kumain. Eh, paldak na paldak eh, oh. Ilang balik sila.
Hindi na gamit ang pagkaunggoy, ano? Vlog at bali, nakarating na rin ako dito sa bahay at medyo nakakapanghinayang po at medyo malaki-laking pera po yun nawala at babawi na lang po tayo sa susunod. Bali, hanggang dito na lang po nagtatapos yung ating vlog at pasensya na po kayo at medyo matamlay tayo. Hanggang dito na lang po at lagi kayo mag-iingat. Paalam.